Welcome back! Sa episode na ito, sinala ko ang mga Pinoy movies na pinakamasakit panoorin dahil sa heartbreak, trauma at bigat ng emosyon. Ako si Don Sine Suri at ito ang top ten Pinoy movies na pinakamasakit sa dibdib. Number ten, Tanging Yaman, two thousand. Classic family drama na pag pinanood mo as a kid, okay lang. Pero pag tumanda ka, aray. Pinag-uusapan dito yung aging, pagkakawatak-watak ng pamilya, at kung paano tayo minsan nagmamahalan sa mali o late na paraan. Kung may nanay kang religious at tahimik pero matindi magdasal, relate ka na agad. Number nine, One More Chance, two thousand seven.
Sana kaya ko lang sabihin sa'yo na
Yes, alam kong gasgas na. Pero kaya siya gasgas kasi masakit talaga.
masaya ako para sa'yo.
Popoy at Basha's love story isn't just about breakup.
Para sa inyo.
It's about growing apart kahit mahal mo pa. Sino ba naman ang hindi na break sa she had to choose between a man who loves her and the man she loves?
Sana kaya ko.
Ooh. Number eight, Kung Mangarap Ka't Magising, nineteen seventy-seven, Mike De Leon's underrated gem. Quiet, gentle, pero may bigat.
Lahat na lang ba ng gagawin ko, papaalam ko sa'yo? Lahat ng damit na ginagamit ko, ikaw ang pumipili.
About two people who find comfort in each other.
Pati kaibigan ko, ikaw ang pumipili.
At alam mong hindi forever yon.
Ano ko, Freddy?
Hindi dramatic showdown ang ibibigay niya, kundi tahimik na lungkot na matagal mong mararamdaman.
Tao-tauhan. I want to do something, anything that I can call my own.
Number seven, Four Sisters and a Wedding, two thousand thirteen. Oo, meme na siya.
Sister number one, si Teddy.
Pero real talk, grabe rin yung tama ng pelikulang to.
Oh my goodness, I am so smart.
Hindi lang siya tungkol sa kasal, kundi sa mga sama ng loob, tampuhan, at pagsisisi na binubuo ng isang buong pamilya.
Sister number two, si Bobby. True love my ass. Sister number three, si Alex. I love my life.
Sakit ng bituka yung confrontation scene, kahit na sa dulo may reconciliation.
Woo! Sister number four, si Gabby. Clear classrooms, now. And the baby of the family, si C J.
Emotional roller coaster ito, and guilty tayong lahat dyan.
I'm getting
Number six, Never Not Love You, two thousand eighteen.
Kuya, si ano, Gio?
Hindi ito yung typical na breakup movie. It's more about realistic falling out.
Mahal naman ito, two eighty isang pack.
Yung unti-unting paglayo kasi nag-iiba na kayo ng goals, priorities, at direksyon.
Good art ain't cheap. Hello, Miss Bing? Pa, sige po. ten minutes po, best effort, best effort po.
James and Nadine showed us that love isn't always enough, and minsan, wala talagang kontrabida.
Pwede ka rin Can take it to your house, you know. Pero nagiging safe lang ako kasi baka mamaya stalker ka.
Mas masakit yon. Number five, Kita Kita, two thousand seventeen. Akala mo rom-com, tapos boom!
Minsan, kailangan mong magtiwala sa mga munting sorpresang darating.
Pinaka nakakatawa yung simula, pero pagdating sa dulo parang binunutan ka ng puso.
Konnichiwa. How are you? Bagong lipat nga pala ako dito sa tapat ng bahay mo.
Alessandra and Empoy's chemistry lulled you in, pero hindi ka prepared sa huling eksena.
What if samahan mo na lang ako? Bulag ka ba?
This movie tricked us, and we loved it kahit nasaktan tayo.
Nakikita mo bang bulag ako? Bulag ka.
Number four, Starting Over Again, two thousand fourteen. Yung I Deserved an Explanation ay iconic na, pero di lang dahil sa delivery, kundi dahil lahat tayo may mga tanong na walang sagot.
I know him. Of course. Nandito siya. Gusto ko lang malaman kung bakit kami magkikita ulit.
Irene and Marco showed us that timing is everything, and sometimes love comes too late.
Hi. Kumusta? Dear Mark.
Ouch!
Number three, That Thing Called Tadhana, two thousand fourteen. Yung hugot movie na maraming naging outlet ng mga broken-hearted. Ang bigat nito kasi hindi siya O A. Saktong sakit lang na totoo.
Baguio?
May eksena pa sa Baguio na literal na parang therapy session para sa mga iniwan. Kung umiyak ka rito, okay lang, tao ka. Number two, Dekada seventy, two thousand two. Hindi lang tungkol sa martial law, kundi sa kung paano sinasakal ng sistema ang isang ina, isang anak, at isang buong henerasyon. Vilma Santos here, walang mintis. Sakit ng bayan, sakit ng pamilya, sakit ng pagkatao. Full package. Number one, Anak, two thousand. This is the ultimate Pinoy iyakan movie. Nanay na O F W, anak na may hinanakit, pamilya na naputol sa layo. Kung di ka naiyak sa Anak, baka wala kang ang puso. Claudine and Vilma delivered raw pain, and up to now, hindi siya nalalaos. Bawat O F W at anak nila, ramdam ang bigat nito. So ayan na ang top ten Pinoy movies na masakit sa dibdib. May kulang ba sa listahan? Anong pelikula ang sumira sa puso mo at gusto mong idagdag? Comment mo sa baba. At kung gusto mo pa ng hugot reviews, listahan ng lungkot, ina-review ng mga pelikulang pangpait ng puso, subscribe na and hit that like button. Ako si Don Sine Suri, at tandaan, hindi lahat ng pelikula may happy ending, pero pwedeng mag-heal habang nanonood.